Nasawi ang isang punong barangay at isang tumatakbong konsehal matapos mauwi sa barilan ang isang gabi ng pangangampanya sa Barangay Nagtupacan, Lagangilang, Abra. Kinilala ang biktima na si Lou Claro Salvador, punong barangay at dating pulis, habang ang isa pang biktima ay si Manzano Barcelona Agdalpen Jr., tumatakbong konsehal ng nasabing bayan. Batay sa investigasyon ng pulisya, isang grupo ng politiko ang nagtungo sa nabanggit na lugar upang mangampanya. Sa gitna ng aktibidad, namataan ni Agdalpen si Kagawad Romel Apolinar, di umano taga-suporta ng kabilang partido. Nag-ugat ang tensyon ng lapitan at suntukin umano ni Agdalpen si Apolinar na sa mukha bilang dahilan upang magsumbong ito kay Kapitan Salvador. Nagtungo ang kapitan sa lugar upang suriin ang sitwasyon at subukang payapain ang gulo, ngunit muling inatake ni Agdalpen si Apolinar. Sa halip na magpaawat ng subukan silang awatin ng kapitan, itinulak pa ni Agdalpen ang kapitan at saka bumunot ng baril at pinaputukan ito. Makalipas ang ilang sandali, bumulagta na lang bigla si Agdalpen, unang tamaan rin ng bala mula sa hindi pa nakikilalang individual. Agad dinala sa ospital ang parehong sospek at biktima, ngunit idineklara silang dead on arrival.
IFM News.